For today's ganap nga, nasa Arayat, Pampanga nga kami ngayon at meron nga kaming kainan na pupuntahan. Pero ito, secret lang natin to ha, kasi lagi namin tong kinakainan. Ilang beses na nga rin kami nagpapabalik-balik dito sa Soupy Buns. Alam ng mga staff nila yan. So talaga pag nagawi kami malapit dito sa Arayat, Pampanga, hindi pwedeng hindi namin sila puntahan. Bukod kasi sa hindi crowded yung place nila, eh talaga makakakain ka ng mabuti dahil mapresko at maganda nga ang view. Pero ulitin ko, gusto ko sanang i-gatekeep pa to sa inyo. Ay, sa atin sa atin lang to ha, baka maubusan ako ng Xiaolongbao. Bukod nga dyan, napakababait talaga ng mga staff nila dito. Lahat sila approachable. Actually, pwede nyo nga rin tingnan kung paano nila ginagawa at gaano kalinis ginagawa ang mga Xiaolongbao nila dito. Tingnan nyo naman kung gaano kalinis ang kuko ni Kuya. Na lang nung oras na nagpunta kami, eh hindi pa nga karamihan yung tao. Kaya naman nung pagdating na pagdating namin, eh nag-order na nga kami nila Bebo. Hindi nga sila naka-aircon, pero ewan ko, sobrang presko dito. Tingnan nyo naman kami dalawa ni Bebo, umo-order lang para kami nagpiprenup, naksuta. At ang nakakatuwa, may nakakilala pa nga sa Disney Princess nyo. Actually, ang napansin ko talaga dito, ang bilis ng serving nila. Kaya kung gutom na gutom ka na, eh dito ka na talaga magpunta. Yung dalawa nga namin kasama na si Bajay at si Shaira Vlogs. First time lang doon nilang kakain dito sa Soupy Buns. Kaya lahat ng mga order namin ngayon, eh yun na yung mga pinag-order namin before. Medyo mahirap lang bigkasin lahat ng mga pagkain nila. Pero lahat ng yan, eh recommended ko sa inyo. Umpisa na nga natin dito sa may wonton nila na talaga man napakasarap. Ay ako, eh kumaglaram, talagang manyaman la rin pamanganda. Nung nakaraan kasi may nag-comment sa akin, hindi daw masarap yung pinuntahan namin. Ay tabalo kayo kayo. Alam nyo guys, hindi ko binablog kapag ka hindi masarap kasi alam kong ibabash nyo ako, naksyota. Hindi lang talaga yung mga binablog namin dalawa ni Bebo. Pero kung hindi nga kayo sanay sa mga Taiwanese food o kaya Chinese food, eh hindi ko re-recommend to sa inyo. Pero alam nyo ba guys, dati wala rin akong alam kainin kundi adobo, ampon, sinigang at saka buro. Nung natutunan ko ang kumain dito sa Soupy Buns at kumain ng ibang cuisine, ay Diyos ko, may adik kun talaga. Kami na rin kasi kami nakainan ni Bebo ng kung ano-anong mga Chinese o Taiwanese cuisine. Pero dito talaga yung nagustuhan namin sa Soupy Buns. Siguro malaking factor kasi sa amin yung nakikita namin kung paano siya gawin at alam namin na malinis nga yung pagkain. Mula kasi dito sa tables namin, eh tanaw na tanaw nga namin kung paano nga ginagawa yung mga ino-order namin. Surprisingly talaga, tuwing bumabalik kami dito, nagle-level up yung mga pagkain nila. Pero habang kumakain nga ako, ay Diyos ko, nakalimutan ko. Balik na naman yan ako sa day one ng pagdadayet ko. Ay, ala na talaga melyari kin Disney Princess nyo, panenyang mengan, naksyuta. Pero huwag kayo mag-alala, magbabawi na lang ako ng takbo pag uwi ko ng bahay. Kasakit.
Cheat day, malala na naman kasi ang nangyari. Paano ba naman kasi mga kasama ko sa bahay, panelang maranot. Ewan ko lang talaga kung hindi tumulo ang mga wawa nyo dito sa siopaw na punong-puno talaga ng laman. Oh, naamoy at nainggit pa nga sa akin si Bajay nung nakita niya yung siopaw na in-order ko.
Oh.
Siopaw kasi gusto-gusto ko talaga yung malambot at hindi mahirap nguyain. Pero tingnan nyo naman kung gaano karami ang feeling.
Grabe.
Grabe, pang malakasan din talaga pati siopaw nila. Alam nyo na siguro ang rason kung bakit bumabalik-balik kami dito sa Soupy Buns. Maya-maya nga, hindi na kami nagkikibo ang apat. Kinat mo ko at tiyan. Sobrang dami nga naming na-order, hindi na nga namin naubos lahat, pero buti na lang pwedeng mag-take out dito. Aba syempre, sayang yan para meron kaming pang midnight snack mamaya. Inuwi na rin namin yung mga hindi namin naubos. Ulitin ko ha, secret lang natin to. Abay baka lusubin at dumugin nyo tong Soupy Buns, kami naman ang mahirapang kumain. Sobrang dalas nga namin kumain dito. Suki na nga ang tawag sa amin dalawa ni Bebo. Wala akong masabi from the food, sa service, at lalo na sa mga staff, lahat yan mababait. Kaya shoutout po sa inyong lahat. Magkita-kita ulit tayo sa susunod kong cheat day. Pag nadaan kayo dito sa may Arayat, Pampanga, wag na wag niyong kakalimutang daanan ang Soupy Buns. Sigurado magkikita tayo dito kasi sa isang linggo nakakatatlo akong cheat day. Naksyuta.
Yan lang naman. Salamat! Ala! Oh my God, ang laki! twenty-three thousand!
Share ko na din sa inyo itong pinaglilibangan ko ang laro na M I seven seven seven. Sobrang daming laro na pwede nyo pagpilian dito, pero ito ay pinagbabawal ko sa mga bata.
Sobrang
Libangan ko lang rin to at nilalaro ko lang to kapag may extra ko. Alam nyo guys, napakadali lang laruin nito at minsan nga hindi ko namamalayan na malaki na pala yung napapanalunan ko. Syempre, gaya ng ibang laro, may nananalo at may natatalo din dito. Swertihan lang talaga yung labanan dito, pero ngayong araw mukhang sinwerte ako dahil nanalo ako ng halos isang daan libo. Pero syempre, hinay-hinay lang tayo sa paglalaro at pagtaya. Sabi nga nila, lahat daw ng sobra eh bawal. Pero syempre, wala din namang masama kung gusto mo subukan. Kaya kung gusto mo ring itry, ilalagay ko na lang yung link sa may comment section.